Hi mga ka-A+! <laughs> Namiss niyo ba ako? Kasi namiss ko kayo eh. Ayan. Magbibigay ako sa inyo ng mga lines ng mga taong nakikipag-break. Paano nga ba sila makipag-break? Lines ng mga takot sa parents. Sorry. Nahuli kasi tayo ni Mama at Papa eh. Ayaw na akong pagkitain sa'yo. Break na tayo. Kailangan ko muna mag-aral ng mabuti. Kailangan ko muna magtapos ng pag-aaral bago lahat. Aral muna bago landi. Selosang girlfriend be like. Sino yun? Sino yung babaeng kausap mo? Grabe ka! Nakikipaglandian ka sa harap ko. Ayoko na! Mag-break na tayo! Sino nag-text na naman sa'yo? Puro na lang Becca, Marta, Indonesia, ano ba? Bakit ganon? Naku, niloloko mo na lang ako. Nararamdaman ko, niloloko mo na lang ako. Tama na. Mag-break na tayo. Demanding girlfriend be like. Alam mo, wala ka ng time sa akin eh. Di mo man lang ako sinusundo sa bahay. Di mo ako hinahatid pauwi. Paano pag may nangyari sa akin? Di ka man lang nagte-text kung nakauwi ka na. Hindi ko na alam nangyayari sa buhay mo. Dapat nagte-text ka sobrang haba. Hindi yung isa lang. Nandito na ako. Saan nandito? Hindi ko alam kung nasaan ka. Diyos ko, ayoko na. Maghiwalay na tayo. Pagod na pagod na akong umintindi sa'yo. Nakakapagod na. Tapusin na natin to. Walang ibang girlfriend be like. Babe, ano ba? Ba't di ka nagsasalita? Wala. Ano ba? Ayaw mo na ba? Ha? Ayaw mo na? Ano bang gusto mong mangyari, ha? Magsalita ka naman. Ha? Hindi, wala. Okay lang ako. Ano ba? Ayaw mo na ba? Ha? Ayaw mo na? Sige, ayoko na. Okay. Okay, bye-bye. Kasalanan ko lahat. Honey, it's not you. It's me. Sorry. Di mo naman kasalanan eh. Kasalanan ko lahat. Hanapin ko lang sarili ko. Kung mahihintay mo ko, babalik naman ako eh. Mapagbigay na girlfriend be like. Alam ko namang mahal mo pa siya eh. Nararamdaman ko naman. Hindi naman ako manhid. Papaubaya na ako. Emotional girlfriend be like. <laughs> Nakakapagod na talaga. Ang sakit na eh. Bakit di ka nagte-text? Lagi na lang yun ang hinihingi ko sa'yo. Napakahirap ba ibigay yun? Naka-unli ka naman. Bakit ganon? Ibang mga kaibigan mo tinitext.